Napansin mo na ba kung paano ang ilang matatanda sa inyong komunidad ay laging may malinis na bahay, parang laging bagong linis kahit hindi sila mayaman o may kasambahay? Parang may himala, di ba? Pagpasok mo pa lang, may pakiramdam ng kapayapaan, kaayusan, at pagiging welcome. Pero alam mo ba, hindi ito dahil sa mamahaling gamit o mabibigat na trabaho sa bahay araw-araw. Sa mga taon ng pakikipagkwentuhan ko sa mga nakatatanda dito sa Pilipinas, mula sa mga lola sa Baguio hanggang sa mga lolo sa Cebu, napansin kong may isang bagay na nag-ugnay sa kanila. May mga simpleng ugali silang ginagawa araw-araw. Mga gawain na hindi mo mapapansin sa una, pero kapag isinabuhay mo, unti-unti nitong binabago ang anyo ng tahanan at pati na rin ang damdamin mo. Hindi ito tungkol sa pagiging perpekto. Hindi ito tungkol sa pagbili ng mamahaling vacuum cleaner o pag-hire ng tagalinis kada linggo. Ang mga sikreto nila ay abot kaya, madaling sundan, at kayang gawin ng kahit sino, basta't may kaunting disiplina at kaunting pagmamalasakit sa sarili. Sa video na ito, ibabahagi ko sa iyo ang 9 na ginintuang gawi ng matatanda na laging malinis ang bahay. Mga ugaling pwede mong simulan agad kahit ngayong gabi. At kung ikaw ay nag-aalaga ng magulang, o isa ka ng lolo o lola na gustong mapanatili ang kalinisan ng bahay nang hindi nasasakripisyo ang katawan o oras, ang video na ito ay para sa iyo. Maraming Pilipino ang nag-isip na ang kalinisan ay para lang sa okasyon, kapag may bisita, pista, o reunion. Pero ang totoo, ang araw-araw na kalinisan ay nagbibigay ng katahimikan ng isip. Lalong-lalo na sa mga edad 60 pataas, ang isang maayos na kapaligiran ay hindi lang kagandahan sa mata, ito ay kaligtasan, kaginhawahan, at tanda ng pagmamahal sa sarili. Kaya bago ka pa man lumipat sa susunod mong gawain ngayon, hinihikayat kitang panoorin ang buong video hanggang dulo. Dahil ang huling gawi sa listahan ay siyang pinakapinapansin ng mga doktor, ngunit madalas hindi alam ng karamihan. Kung gusto mong malaman kung anong ginagawa ng matatanda araw-araw para mapanatili ang kaayusan ng kanilang tahanan, at paano mo rin ito maisasabuhay sa sarili mong paraan, ipagpatuloy mo lang ang panonood. At habang nanonood ka, isipin mo rin ang bahay ng mga magulang mo, ng mga lolo't lola mo, o kahit ng sarili mong tahanan. Paano kung isang maliit na pagbabago lang pala ang kailangan para maging mas maginhawa ang buhay mo araw-araw? Gawi Gire, 1, magligpit bago matulog, ang lihim ng maaliwalas na umaga. Sa dami ng responsibilidad sa loob ng bahay, maraming Pilipino ang naniniwala na kailangang ubusin ang buong araw para maglinis. Pero para sa mga matatandang may malilinis na tahanan, ang sikreto ay hindi nasa dami ng oras, kundi sa oras kung kailan ginagawa ang tamang bagay, at isa sa pinakamahalaga ay bago matulog. Ayon sa mga lola sa Ilocos at mga lolo sa Davao na nakausap ko, ang 10 hanggang 15 minutong pagliligpit bago matulog ay may napakalaking epekto. Hindi mo kailangang mag-general cleaning tuwing gabi. Ang kailangan mo lang ay simpleng paglilinis, pagligpit ng mga tasa sa mesa, pagtapon ng basura, pagpupunas ng mesa, o pagsasaayos ng mga kumot sa sala.
Isipin mong gigising ka sa umaga at hindi ka sasalubungin ng tambak na hugasin o kalat sa sahig. Ang simula ng araw mo ay mas kalmado, mas magaan, at mas may gana ka pang magtimpla ng kape o magdasal sa altar. Si Aling Linda, isang 71 anyos na biyuda mula sa Laguna, may sariling routine na habang nanonood ng balita sa gabi. Habang patapos na ang balita sa GE Patrol, anya, kinukuha ko na ang basahan, nililigpit ang mesa, pinapailaw ang kandila ng asawa ko, at sinusiguradong maayos ang kusina. Ang resulta? Walang tensyon pagkagising. Hindi na niya kailangang magmadali sa umaga, at mas may oras pa siya para sa kanyang halaman sa bakuran. Ang sikreto ng tagumpay ng simpleng gawain na ito ay hindi ang haba ng oras, kundi ang consistency. Kung kinakailangan, magtakda ng timer sa iyong cellphone ng 15 minuto. Gawing bahagi ng gabi mo parang pag-toothbrush o pag-inom ng gamot. Kapag naging habit ito, hindi mo na kailangan pilitin ang sarili mo. Kusang darating ang disiplina. Isa pa sa benepisyo nito ay nababawasan ang stress. Ayon sa ilang senior na nakausap ko sa Quezon City, ang malinis na paligid ay nagdadala ng mas mahimbing na tulog. Wala kang isipin habang nahihiga. At kinabukasan, para kang laging may panibagong simula. Sa Pilipinas kung saan ang init ng panahon ay madalas nagpapabigat sa kilos, ang pag-umpisa ng araw ng magaan at maaliwalas ay isang napakalaking tulong, lalo na para sa mga may rayuma, sakit sa likod, o madaling mapagod. Kaya kung gusto mong mapanatili ang kalinisan ng bahay nang hindi kailangang ubusin ang buong araw, simulan mo ito sa gabi. Bago matulog, tanungin ang sarili, may isa pa ba akong bagay na pwedeng iligpit? Dahil ang susi sa malinis na bahay bukas ay nasa gabi ngayon. Gawi Girie, 2, maglinis habang ginagawa, iwas kalat, iwas stress. Isang katangian ng mga matatandang may maayos at malinis na bahay ay ang hindi nila pinapatagal ang mga kalat. Hindi nila hinahayaang dumami ang abala bago kumilos. Kapag may nakita silang kalat, agad nila itong inaaksyonan at dito nagsisimula ang sikreto. Halimbawa, pagkatapos kumain ng agahan, diretso sa lababo ang mga pinggan. Kung may nakitang patak ng kape sa mesa habang nanonood ng balita, pupunasan na agad. Kung napansing may lumang sobre o resibo sa mesa, tinatapon o inaayos sa lalagyan sa mismong sandali na yon. Ganito ang ginagawa ni Mang Cesar, isang dating kusinero sa Maynila na ngayon ay 74 anyos at nakatira sa Bacoor. Dati sa kusina, pag nagluluto ka, linis agad habang nagluluto. Hindi pwedeng tambakan, anya. Nasanay na ako. Kaya kahit dito sa bahay, ganun pa rin. Pagkatapos kong gumawa ng sandwich, pinupunasan ko agad yung lamesa.
Wala nang hintayan. Ang ganitong simpleng aksyon ay nakakapagpababa ng stress at hindi nagpapabigat sa katawan, lalo na kung may nararamdaman na sa likod o kasukasuan. Mas madaling punasan ang basang patak ng sabaw sa lamesa ngayon kaysa mag-scrub kinabukasan dahil nanuyo na. Ang diskarte ay hindi ang gumugol ng oras sa paglinis sa buong bahay ng isang bagsakan, kundi ang paghati-hati ng trabaho sa maliliit at madaling hakbang na kayang isingit kahit sa gitna ng iyong araw. May nagsabi sa akin mula sa Iloilo, kapag pinagsabay-sabay mo lahat ng linisin, parang buong katawan mo ang susuko. Pero kung konti-konti lang, halos di mo maramdaman. Parang huminga ka lang, tapos may nagawa ka na agad. Kaya kung gusto mong panatilihing malinis ang iyong tahanan nang hindi napapagod, ugaliing linisin agad ang maliit na kalat sa mismong oras na makita mo ito. Habang nagkakape, punasan ang mesa. Habang nakatayo sa banyo, ayusin ang sabon o lagay ng toothbrush. Habang nagpapahinga sa sala, isalansan ang dyaryo o remote. Kapag naging natural na bahagi ng iyong kilos ang maliliit na paglilinis na ito, mas magiging magaan ang iyong araw, at hindi ka na kailangang gumugol ng isang buong oras para lang bumalik sa kaayusan. Ito ang tunay na diwa ng imaglinis habang ginagawa. Hindi ito dagdag trabaho, ito ay pagsasanay sa pag-aalaga ng sarili, ng kapaligiran, at ng kapayapaan ng isip. Gawi giri, 3, magtanggal ng kalat araw-araw, kaunting hakbang, malaking gaan. Kapag naririnig natin ang salitang decluttering key o pagtatanggal ng kalat, madalas iniisip natin na kailangan itong gawin tuwing tag-init o kapag may malaking oras na bakante. Pero para sa maraming matatandang Pilipino na may malilinis at maaliwalas na bahay, hindi nila ito hinihintay, ginagawa nila ito araw-araw, kaunti-kaunti. Hindi kailangan ng malakihang paglilinis. Ang sikreto ay nasa maliliit na desisyon araw-araw. Ayon kay Lola Nida sa Tarlac, may maliit siyang kahon sa kabinet na para lang sa mga gamit na hindi na niya kailangan. Kapag may sinukat akong damit at masikip na pala, nilalagay ko na agad doon. Kapag may nabunot akong sirang ballpen o luma ng papel habang naglilinis, tinatapon ko agad. Ganito rin ang gawin ni Aling Melba sa Iloilo. Tuwing umaga, habang nagwawalis, napapansin niya kung may sobrang tsinelas sa may pinto o lumang brochure sa mesa. Ang diskarte niya? Isa palabas, isa papasok. Kapag may bagong gamit siyang binili, kailangang may isang lumang gamit siyang palalayain. Ang kagandahan ng ganitong ugali ay hindi mo mararamdaman ang bigat ng paglilinis. Hindi ito nakakapagod dahil ginagawa lang ito kasabay ng normal mong galaw. Habang nag-aayos ng kabinet, makakakita ka ng lumang tuwalya. Idiretso sa kahon. May ekstra kutsarang hindi mo ginagamit. Ilagay sa donasyon. Ang mga anak ni Mang Tony mula sa Batangas ay tuwang-tuwa na hindi nila kailangang mag-ayos ng sangkatutak na gamit kapag dumadalaw. Sabi ng anak ko, "Tay, buti hindi mo kami pinamana ng tambak na alikabok," natatawang kwento niya.
Ang regular na pagtatanggal ng kalat ay hindi lang tungkol sa physical na kalinisan. Ito ay tungkol din sa emosyonal na paglabas ng mga bagay na wala ng silbi. Kapag binabawasan mo ang laman ng bahay mo, mas nakakagalaw ka, mas maluwag sa pakiramdam, lalo na kung maliit lang ang espasyo mo. Sa mga kabahayan dito sa Pilipinas na madalas ay siksikan o maraming gamit ang nakaimbak, ang simpleng gawaing ito ay may epekto hindi lang sa bahay kundi pati sa isipan. Mas konting gamit, mas konting gulo sa isip. Kaya kung gusto mong maging natural na maaliwalas ang iyong tahanan, magsimula sa isang kahon ng donasyon. Ilagay ito sa isang sulok ng kabinet o ilalim ng kama. Araw-araw, kahit isang bagay lang ang idagdag mo roon. Sa loob ng isang linggo, mapapansin mong parang gumaan na ang bahay mo at pati ang damdamin mo. Gawi Girie, 4. Unahin ang madalas gamitin, linisin kung saan ka palaging naroroon. Maraming Pilipino ang iniisip na ang buong bahay ay kailangang sabay-sabay linisin para masabing malinis talaga. Pero alam mo ba kung ano ang ginagawa ng mga matatandang may pinakamaaliwalas na tahanan? Hindi nila sinusubukang linisin ang lahat, inuuna nila ang mahalaga. Ang sikreto ay simple, tutukan mo ang mga lugar na madalas mong gamitin. Hindi kailangang kuminang ang bawat sulok ng bahay. Ang mahalaga ay maayos at malinis ang mga espasyong lagi mong nakikita at ginagalawan. Ayon kay Nanay Eli sa Quezon Province, tinatawag niya itong tatlong sulok ng araw-araw. Sa kanya, ito ay ang kusina, banyo at sala. Ito ang mga lugar na araw-araw niyang ginagalawan at kadalasang nakikita ng bisita. Kapag malinis ang kusina ko, parang kalmado na rin ang buong araw ko, wika niya. Kahit magulo pa ang kwarto, basta maayos ang lababo at may amoy linis ang sala, panatag na ako. Kapag nililinis natin ang buong bahay ng sabay-sabay, napapagod tayo agad. Pero kung inuuna lang natin ang mga lugar na may gamit araw-araw, mas nagiging magaan sa katawan at sa isip. Hindi mo kailangang maglinis ng kwarto ng bisita kung isang beses lang sa isang buwan ito ginagamit. Pero ang kusina na araw-araw mong hinuhugasan ng pinggan, ito ang dapat unahin. Ganito rin ang payo ni Mang Arturo sa Bicol, na 79 anyos na at nakatira pa rin mag-isa sa maliit na bahay. Hindi ko na pinapansin yung likod ng kabinet. Pero ang lamesa ko, lababo, at palikuran, araw-araw kong chine-check. Kasi dyan ako naglalagi. Ang ganitong diskarte ay hindi lang praktikal, ito rin ay nagbibigay ng direksyon sa araw mo. Kapag may malinaw kang alam kung anong bahagi ng bahay ang mahalagang bantayan, hindi ka na malilito sa dami ng kailangang gawin. Para sa mga matatanda na may sakit sa tuhod o likod, ang ganitong paraan ng paglilinis ay mas ligtas. Hindi mo kailangang yumuko sa ilalim ng kama kung hindi mo naman iyon pinupuntahan. Mas mabuting ituon ang lakas mo sa mga lugar kung saan ka madalas gumalaw. Subukan mong tukuyin ang sarili mong gintong tatluhan sa bahay. Ano ang tatlong lugar na pinakaginagamit mo araw-araw? Kusina. Air. Mesa sa sala. Simulan mong alagaan ang mga lugar na iyon muna.
At kapag malinis na sila, para ka na ring may bagong bahay, kahit hindi mo pa nalilinisan ang lahat. Gawi Giri, 5, gumawa ng simpleng umagang ritual, ang sariwang simula bawat araw. Isa sa mga pinakapinagkakatiwalaang sekreto ng matatandang Pilipino na laging maayos ang bahay ay ang pagkakaroon nila ng maayos na simula ng araw. At hindi ito nangangailangan ng mahaba o komplikadong listahan ng gagawin. Isang maikli pero makabuluhang umagang ritual lang ang kailangan. Si Lola Remy, 76 anyos mula sa Tagaytay, ay may sariling umagang sayaw, gaya ng tawag niya rito. Pagkagising ko, inaayos ko agad ang kama. Tapos binubuksan ko ang bintana sa sala para pumasok ang sariwang hangin. Habang kumukulo ang tubig para sa kapeng barako ko, inilalabas ko na ang basahan at pinupunasan ang lamesa. Ang kabuuan ng kanyang ritual ay umaabot lang ng 10 hanggang 15 minuto, pero ang epekto nito ay pangbuong araw. Kapag nagsimula kang maayos, parang tuloy-tuloy na yung ayos sa buong araw, ani niya. Ang pagkakaroon ng simpleng ritual sa umaga ay nagbibigay ng pakiramdam ng kontrol at kapayapaan. Hindi mo kailangang maglinis ng buong bahay bago mag-almusal, ang mahalaga ay maihanda mo ang sarili mo at ang espasyo mo sa panibagong araw. Isang praktikal na tip, gawin mong sunod-sunod ang mga kilos mo sa umaga. Halimbawa, bangon ayos ng kama. Buksan ang bintana, pasok ang hangin. Timbang ng tubig, punas sa mesa. Kape, hugas ng pinggan sa lababo. Kapag naging automatic na ito, hindi mo na kailangang pag-isipan. Hindi mo na rin ito mararamdaman bilang trabaho. Isa na lang itong likas na bahagi ng iyong umaga, parang paglalakad sa bukid o pagdilig ng halaman. Sa mga bahay dito sa Pilipinas na madalas ay masikip ang espasyo, ang tamang simula ay mas mahalaga pa kaysa malinis na buong bahay. Kapag ang unang oras ng araw mo ay maayos, mas gumagaan ang susunod na mga gawain. Sabi nga ni Mang Ernesto mula sa Cavite, hindi mo makokontrol ang lahat sa isang araw. Pero kaya mong simulan ito ng maayos. At kung maayos ang umpisa, madalas ay maayos din ang katapusan. Kaya kung nais mong magtagal ang kalinisan at kaayusan sa iyong bahay, huwag mong balewalain ang unang oras ng araw mo. Gumawa ng sariling umagang ritual, maikli, simple, pero may saysay. Hindi ito tungkol sa pagiging perpekto. Ito ay tungkol sa pagbibigay galang sa sarili mong tahanan, sa sarili mong buhay, bawat gising, bawat araw. Gawi Giri, 6, gumamit ng matalinong lalagyan, bawat bagay may sariling bahay. Sa unang tingin, mapapansin mong ang mga bahay ng matatandang laging malinis ay hindi laging malaki o bago. Pero isang bagay ang pare-pareho, lahat ng gamit ay may sariling lugar. Walang tambak, walang ligaw na gamit, at hindi dahil sa mamahaling kasangkapan, dahil lang sa matalinong paglalagay. Ayon kay Aling Mercy mula sa Bacolod, 68 anyos, hindi mo kailangan ng mamahaling kabinet.
Basta bawat bagay alam mo kung saan ilalagay, mabilis maglinis at hindi nakakastress. Isa sa mga paborito niyang halimbawa ay ang paggamit ng malinaw na lalagyan sa kusina. Yung garapon nakita mo ang laman, alam mo kung kailan nauubos. Hindi ka na naghahalukay pa, paliwanag niya habang ipinapakita ang mga lalagyan ng bigas, kape, at asin sa kanyang maliit na kusina. May basket siya malapit sa sofa para sa mga salamin at remote. May hook siya sa likod ng pinto para sa susi. Sa banyo, may maliit na tray para sa sabon, toothbrush, at palit na face towel. Simple lang ang mga solusyon, pero epektibo. Ganito rin ang estilo ni Mang Ruben mula sa General Santos, isang dating karpintero na may maliit na bahay pero tila laging presentable. Gumagamit siya ng mga plastic na kahon na dating lalagyan ng sapatos, pinaglagyan ng gamit sa bodega, toolbox, at kahit mga importanteng papeles. Mura lang sa palengke, madaling ipatong-patong, at kita mo agad ang loob, sabi niya. Ang paggamit ng tamang lalagyan ay hindi lang para sa kaayusan. Ito rin ay tungkol sa kaligtasan at kaginhawahan. Para sa mga matatanda, lalo na yung hirap na ang katawan, mahalaga na madaling kunin at madaling ibalik ang isang bagay. Kapag alam mong may bahay ang isang bagay, mas madali mo itong ibabalik pagkatapos gamitin. Ibig sabihin, mas mababa ang posibilidad ng tambak at mas mabilis matapos ang paglilinis. Isa pang tip, huwag hayaan ang kahit isang bagay na walang tirahan. Kahit maliit na gunting, mask o resibo, hanapan mo ng lugar. Dahil kapag isang gamit ang walang lagayan, susunod na ang lima, at bago mo mamalayan, meron ka ng bagong kalat. Kaya kung gusto mong magaan ang paglilinis at panatilihing maayos ang bahay araw-araw, magsimula sa pag-organisa ng mga lalagyan. Hindi kailangang bago o mahal, basta praktikal, ligtas, at madaling galawin. Sa dulo, ang isang bahay na maayos ay hindi resulta ng isang araw na general cleaning, kundi bunga ng pagdedesisyon na bawat bagay ay may sariling tahanan. Gawi Girye, 7, maghati ng gawain sa maliit na bahagi, konting linis, araw-araw. Alam ng karamihan sa matatanda na ang paglilinis ng bahay ay hindi dapat isang malaking laban tuwing Sabado. Ang sikreto ng mga Pilipinong laging malinis ang bahay ay ito, hindi nila sinusubukang tapusin lahat ng sabay-sabay. Hinahati nila ang gawain sa maliliit na bahagi at ginagawa ito ng tuloy-tuloy. Ayon kay Mang Fidel sa Zamboanga, dating driver ng jeep, dati siyang naglilinis ng buong bahay tuwing weekend. Pero pagod na pagod siya at kadalasan, napapabayaan pa rin ang ibang sulok ng bahay. Ngayon, tuwing Lunes, alikabok lang sa sala ang ginagawa ko. Martes, banyo naman. Miyerkules, walis sa kwarto. Bago matapos ang linggo, tapos ko na lahat at hindi ako hinihingal, sabi niya. Ang ganitong uri ng pag-organisa ay nagbibigay ng istruktura at ginhawa. Kapag may nakatakdang araw ang bawat simpleng gawain, hindi mo mararamdaman ang bigat ng trabaho. Masisigurado mo ring walang parte ng bahay ang napapabayaan. Ang isa pang benepisyo nito ay nakakatulong ito sa katawan.
Hindi mo kailangang magyuko o magpiga ng basahan ng 2 oras ng tuloy-tuloy. Kapag konti-konti lang ang galaw mo araw-araw, mas ligtas ito para sa mga may rayuma, problema sa likod, o mabilis mapagod. Subukan mong gumawa ng simpleng schedule. Lunes, punas sa sala. Martes, banyo. Miyerkules, palit ng bedsheet. Huwebes, linis sa lababo. Biyernes, plansa o ayos ng kabinet. Hindi mo kailangang sundin ito ng eksakto, ang mahalaga ay meron kang gabay. Kapag walang plano, kadalasan ay nauwi sa pagod at inis. Pero kapag alam mong isang gawain lang ang kailangang tapusin, madali itong isingit sa iyong araw. Para kay Aling Zenny, 73 anyos sa Cagayan de Oro, ang paglinis habang nakikinig sa radyo ay bahagi na ng araw niya. Habang tumutugtog si Gary E. sa umaga, pinupunasan ko ang altar ko. Hindi ko na nararamdaman na trabaho siya. Hindi kailangan ng bonggang effort para panatilihing malinis ang tahanan. Ang kailangan lang ay kaunting oras, malinaw na plano, at tamang diskarte. Sa ganitong paraan, hindi mo lang napapangalagaan ang iyong bahay, napapangalagaan mo rin ang sarili mong katawan at kapayapaan. Gawi Gire, 8, panatilihing malapit ang panlinis, linis agad, walang antala. Isa sa mga pinakamadaling paraan upang mapanatiling malinis ang bahay ay ang paglalagay ng panlinis kung saan ito pinakakailangan. Maraming matatandang Pilipino ang gumagawa nito, hindi nila itinatago ang basahan, walis, o sabon sa isang sulok na mahirap abutin, nilalagay nila ito kung saan agad magagamit. Ayon kay Mang Renato, isang 78 anyos na dating guro mula sa Nueva Ecija, kapag nakita mong marumi, linisin mo agad. Pero paano mo magagawa iyon kung ang basahan nasa taas ng kabinet o nasa kabilang kwarto? Ang sikreto niya, may kanya-kanyang panlinis bawat bahagi ng bahay. Sa banyo, maliit na timba, brush at sabon. Sa sala, basahan sa drawer ng mesa. Sa kusina, spray bottle at pamunas malapit sa lababo. Sa kwarto, walis tambo sa gilid ng aparador. Hindi mo na kailangang tumakbo pa kung saan-saan. Kung nandyan na ang gamit, walang dahilan para ipagpaliban ang paglilinis. At habang tumatanda, ang pagbawas ng hakbang o bigat ng trabaho ay mahalaga para sa kaligtasan at kaginhawahan. Ito rin ay isang paraan ng pagprotekta sa sarili. Kapag may basang sahig, agad mo itong matutuyuan kung may pamunas sa tabi. Kapag may natapong mantika sa kusina, hindi na ito kakalat pa kung may panlinis agad sa ilalim ng lababo. Sa bahay ni Aling Lourdes sa Antipolo, may tinatawag siyang e-cleaning corner sa bawat palapag. May maliit akong balde na may tissue, sabon, basahan, at brush. Kapag may dumi, abot kamay lang.
Walang dahilan para pabayaan. Ang ganitong sistema ay hindi lang praktikal, ito rin ay nagbibigay ng kapayapaan ng isip. Kapag alam mong madali mong malilinis ang kalat anumang oras, hindi ka na natutulog ng may inaalalang trabahong naiwan. Kaya kung gusto mong panatilihing maaliwalas ang iyong bahay araw-araw, huwag mong ipagpaliban ang linis. Panatilihin mong malapit, madaling abutin, at laging handa ang mga gamit. Mas mabilis, mas ligtas, at mas magaan. Hindi mo kailangang gumastos ng malaki. Kahit simpleng plastic container o lumang tabo ay pwedeng maging cleaning station. Ang mahalaga, nandyan lang siya, handang gamitin. Gawi Girie, 9, ipasok ang kalikasan sa loob ng bahay, preskong hangin, preskong isipan. Mapapansin mong ang mga tahanan ng matatandang laging malinis ay may isang bagay na hindi laging napapansin agad, presensya ng kalikasan. Isang palayok ng halaman, bukas na bintana, natural na liwanag, mga simpleng bagay na nagpapalinis sa pakiramdam kahit walang walis. Hindi ito tungkol sa dekorasyon. Ang pagdadala ng likas na elemento sa loob ng bahay ay nagbibigay ng preskong pakiramdam at positibong enerhiya. Ayon kay Lola Nena mula sa San Pablo, Laguna, may tatlong bagay siyang ginagawa tuwing umaga: binubuksan ang bintana, pinapainom ang halaman, at pinapadaan ang liwanag ng araw sa sala. "Kahit hindi ako makalabas, parang kasama ko pa rin ang kalikasan," sabi niya. Kapag may halaman sa loob ng bahay, parang may paalala na kailangan mong alagaan hindi lang ang paligid, kundi pati ang sarili. Kung napapansin mong natutuyo ang dahon, agad mo itong dinidiligan. At habang ginagawa mo ito, madalas ay pinupunasan mo na rin ang mesa, o inaayos ang mga gamit sa paligid. Ilang halimbawa ng simpleng paraan para maisama ang kalikasan sa loob ng bahay. Maglagay ng peace lily o fortune plant sa sala. Magtanim ng basil, tanglad, o mint sa may bintana ng kusina. Magbukas ng bintana tuwing umaga kahit 10 minuto lang. Gamitin ang natural na liwanag sa halip na bukas agad ang ilaw. Si Mang Luis, 80 anyos na taga-Benguet, may maliit na paso ng oregano sa bawat sulok ng kanyang sala. Hindi lang presko, pero malinis ang amoy. "Kapag nadiligan ko na yan, pakiramdam ko may nagawa na akong mabuti ngayong araw." Ang pagkakaroon ng koneksyon sa kalikasan ay may epekto rin sa mentalidad natin sa paglilinis. Kapag sariwa ang hangin at may buhay ang paligid, mas gusto mong panatilihing maayos ang paligid. Hindi mo na ito iniisip bilang tungkulin, kundi parang natural na bahagi ng pangangalaga. Para sa maraming Pilipino na tumatanda sa mga tahanang masikip o nasa gitna ng lungsod, ang simpleng halaman o pagbubukas ng bintana ay nagiging daan para makahinga ng mas maluwag, pisikal at emosyonal. Kaya kung gusto mong gawing mas masaya at kalmado ang kalinisan ng bahay, huwag mong kalimutan ang kalikasan. Maglagay ng halaman. Magpainit ng sikat ng araw. Magpalit ng hangin. Minsan, sapat na ang isang palayok ng buhay upang mapanatili ang isang buong tahanan na maaliwalas.
Malinis na bahay, payapang isipan, alin sa 9 ang sisimulan mo ngayon? Hindi kailanman tungkol sa pagiging perpekto ang pagpapanatili ng kalinisan sa bahay, ito ay tungkol sa pang-araw-araw na pagmamalasakit. Sa 9 na gawi na ating tinalakay, wala ni isa ang nangangailangan ng malaking gastos, matinding effort, o komplikadong sistema. Ang kailangan lang ay maliliit na kilos na ginagawa ng may konsistensya. Isang punas dito. Isang ligpit doon. Isang simpleng tanong, kaya ko ba itong ayusin ngayon kaysa bukas? Tulad ng sinabi ni Aling Pilar mula sa Bulacan, ang bahay, parang sarili mo. Kapag inalagaan mo araw-araw, hindi mo na kailangang maghabol pag huli na. Ngayon, nais kitang tanungin, alin sa 9 na gawi ang pinakamadaling isama sa araw mo bukas? Maglilinis ka ba bago matulog? Maglalagay ng lalagyan para sa donasyon? Magpapasok ng sariwang hangin sa umaga? Walang masyadong maliit. Dahil sa bawat simpleng hakbang, isa kang hakbang palapit sa tahanang nagbibigay ng ginhawa, seguridad, at katahimikan ng loob. At tandaan mo, kapag malinis ang kapaligiran mo, mas madaling marinig ang sariling isip. Mas malinaw ang dasal. Mas tahimik ang puso. Kung nakatulong sa iyo ang mga aral na ito, ibahagi mo rin ito sa iba, lalo na sa kapwa mo matatanda, o sa mga nag-aalaga ng magulang at lolo't lola. Dahil minsan, ang kailangan lang para bumalik ang ayos ay isang maikling paalala, kayang-kaya mo ito, isa-isang hakbang lang. Mula sa puso ng bawat lolo at lola sa bawat sulok ng Pilipinas, salamat sa inyong aral, disiplina, at tahimik na karunungan. Ito ang panahon para muling yakapin ang kaayusan. Hindi dahil obligado ka, kundi dahil karapat-dapat kang manirahan sa tahanang nagbibigay sa iyo ng tunay na ginhawa.